may hapon mga uh, ludi mga idol so naanapunta naghimo ano ng putag uh, video no ah uh, uh, short video so ngatong atong client mga ludi mga kabayan mga ludi kani usa ka worker di sa Thailand no sa ka di sa Thailand nga samantala nga siya while nag-work siya, daghan siya, di pa sa iyong lawas, especially sa iyong, iyong hawak, sa iyong likod. Kunya, dugay na iyang daladala, nagpatay masas na siya, daghang mga, um, nagmasad sa iya ha, pero ang iyong ibatin, mawarga pun. So, kabala ka, kung iyong sakit sa iyong lawas, ang iyong, iyong hawak, ang iyong spine sa hawak, sa so, iyong spine niya nga, ibati na kanunayang na yung sakit maglok magdoko siya sakit kung nasay something things na yung puniton maglisod siya kay tungod sakit kabalo ka lodi eh. mo ni ang kitawag og ang sciatica na ang muscle sa sa spine <coughs> medyo na disalign so kailangan na to atong i i-align. So, muna itong gimo karon doon dino, atong gi-adjustan o atong gi-tanaw, gi-check gi na ito ang yung spine. So, ato siyang ipitakilid, kitungod sa inga na ang sitwasyon niya, mag siya o ginawa. So, sa pangutana mga lodi, no, na kung lisod mo o naamoy mga balatian, labi na sa mga ingana, ang sakit, no, na sa itong likod, sakit kayo, ilihok, sakit ikuan, iduko, e, kana siya, ang tawag na na. Kung Ado na ba yung pungkata na? lang po ninyo. Pungkata mo. Comment lang mo sa itong comment section. Kaya anytime ta online. Pungkata na lang mo. Nga ang kus po niya na alo din, no? Kanan mga na mga ansayati ka. Pain. Kanan magtrabaho ka. Nga arsa ka bukat. Nga di ni mo makaya. Nga marong movement po ka. Ang muscle po na sa imong spine ma. Ma-disalign po siya. O ka na mag-arasa ka bukat mo. Ganyan pinaka-import. Uh, delikado kayo kung di kini mo makaya gising ang capacity ni mo na nga mag tingog na imong likod maglikotok na siya mo na siya nga disalign ang imong imong mga ugat niya na amason niya na so mo nga magkadia ka magka bikil magkalisod ka so muna nga, <coughs> mo na nga atong gihimo adjust ta ah mo bon ta kay ron maka So, kana siya makarelief gina siya og makatabang mo na siya sa tong ipagbati mga lodi. Kung naamoy gusto gyud nga imuon ang mga ana nga sistema sa chiropractor. So, kung <coughs> ayo na pagdugay-dugay pa, kung naamoy mga kaila di asinyo na pitang lugar. Patira na. Pasisyon na mo kay importante na labi na og maabot sa tong pangidaro no, nga mutas tong edad. Kitabo ni ana lodi, ato uh, ginabati o no kung di na to siya mapa-align mintas nga kaya pa bata pa ay nagdugay-dugay tira na ato nang ipa session na di na magdugay-dugay kay importante na kayo para sa to ah kay <coughs> makairo mangug ka ma-adjust ka maayo kay mo <coughs> circular session sa dugo ni ana niya nindot kay ang pamati pamati ni mana after niya na sa session puting ninduta kaya eh, um, nakarelaxing kay siya so makita ninyo na sa video nyo pati yung ninduta tanaon wapo kayo uh, palandungon huwag nindut kay tanaon huwag nindut kay siya pag huma ni anak sa mga oh nga, sisyo <coughs> no nindut kay no nga o makatisting mo so, ni ni halos gina ko ma-encounter ma to malodi no labi na sa mga trabante kay nga tao no nga Magunay, gani batiyon ang hawak ang batang iniduko sakit Mago na siya kung di siya malain. Bati yung gina na Ang shoulder. Magka-frozen shoulder. Sakit ang liog. Sige o step neck yun. Mago na yung usad yung kayo. So, muna nga bantayon nun kayo. Labi na sa itong pagtulog nun. Bantayon nun kayo siya. Matulog ka nga. Sige ra ka ni Mug. Imong bukton sa right or sa left side. Imong ginaunlanan. Every night na matulog ka or tagatulog ni Mug. Imo gid nang batiyon sa sa panahon. Makuan juga ka kanang sa upper juga ma, ma frozen shoulder siya. Niya ikadua. Mao taong gingon sa inyo lagi na nga kanang bantay gid mo sa inyong mga himuon nga trabaho labi na sa pagpangarsa, sa paglihok, sa pag liok-lihok kay bantayon kayo masipyat gid mo.